Attention, female S S S members and employers. Mga kwalipikadong babaeng miyembro na hiwalay na sa kanilang mga trabaho, ngunit hindi nakatanggap ng paunang bayad ng buong halaga ng S S S maternity benefit mula sa kanilang empleyado para sa isang contingency na naganap sa nasabing trabaho o sa loob ng anim na buwan mula sa petsa ng paghihiwalay, maaaring punan ang kanilang M B A ng direkta sa S S S. Magsumite ng mga maternity benefits application ng nag-aalalang miyembro sa pamamagitan ng aking. Ang S S S ay dapat kumpirmahin ng nagpapatunay na employer bago ang pagproseso at pagbabayad ng S S S. Upang mapadali ang online ng mga maternity benefits application, ang employer ay dapat na, na may aktibong katayuan at nakarehistro sa M Y S S S portal, ang pinakahuling employer ng kinaukulang miyembro bago ang kanyang panganganak pagkakuha emergency termination of pregnancy ayon sa S S S record.